Ayan guys, naglilinis kami ng school. Kasi ang daming basura. Ayan. Grabe. Ang paraming basura ng iniwan sa botohan. Habang naglilinis ako guys, may nakita ako dito ha. Ito kawawa naman oh. Kawawa siya. Baby. Kawawa naman.
Ano yan, Carl Percy?
Ito oh, baby oh.
Hinihintay ko si ano? Julene. Hinihintay ko si Father Percy ng linggo.
Kawawa, nahulog.
Hindi siya nasustain.
Saan kaya natin lalagay ito?
Ay! Sa kaga, ah, walang pugad yan?
No. Nahulog eh, nakita ko sa basurahan.
Wala, di ano mo na lang. Wala na paglalagyan yan.
Saan natin lalagay?
Iano mo na lang sa...
Oh.
Diyan sa ano?
Alagaan mo.
Ay, oo. Ibigay mo lang kay Julene.
Julene, baka marunong mag-alaga nito. Mabuhay lang. Oh.
Huwag kang mag-alala kung hindi mo mabuhay, okay lang.
Kawawa naman oh. Kawawa man. Kung ka eh, babae ka eh. Marunong ka mag-alaga niyan. Ayan oh. Ano yung papadidi dyan? Bibilan ng gatas yan. Hmm. Kawawa, meron pa doon siguro sa basurahan. Dito ko nakuha yan eh. Baka meron pa rito.
Dito ko nakuha yung sisiw. Oo, sa basurahan habang naglilinis kami. Oh. Ay, nahulog doon. Baka doon may pugad. Nahulog.